70 taong gulang na raw si Lola Basya, pero kapag nakita mo siya, hindi mo aakalain. Habang ang iba'y hirap ng tumayo, siya, nagsu-Zumba pa tuwing umaga. Ano nga ba ang sikreto niya para manatiling malakas, masigla, at masaya kahit sa edad na 70? Tuwing alas 6 ng umaga, gising na si Lola Basya. Mainit na salabat, konting stretching, at diretso sa Zumba class sa Barangay Plaza. "Kailangan gumalaw, anak," sabi niya. "Pag hindi ka kumilos, doon ka mas mabilis tatanda." Pagkatapos mag-Zumba, maglalakad siyang pauwi habang nagkukwentuhan sa mga kapitbahay. Sa tanghalian, hindi fast food, kundi gulay mula sa kanyang maliit na hardin, malunggay, talbos at ampalaya. Hindi siya nagda-diet, pero marunong siyang magtimpi. At sa hapon, imbis na humilata, abala siya sa pagtahi at paglalaro kasama ang mga apo. Pero hindi laging ganito si Lola. Nung 50 years old pa lamang siya, nagkaroon siya ng high blood at madalas himatayin. Sabi ng doktor, "Magpahinga ka na lang, iwasan mo ang pagod." Pero sabi niya, "Hindi ko gustong hintayin ang katapusan ng nakaupo lang." Unti-unti, nagbago siya ng lifestyle. Binawasan ang asin, alat at mantika sa pagkain. Natuto siyang uminom ng salabat imbes na soft drinks. At higit sa lahat, natutunan niyang alagaan hindi lang ang katawan, kundi ang isip. Ang sikreto ni Lola Basya, hindi lang sa pagkain o ehersisyo. Ang totoo, nasa pananaw niya sa buhay. Ang kalusugan, sabi niya, ay hindi lang tungkol sa katawan. Kailangan masaya ka rin sa ginagawa mo. Maraming problema, pero hindi mo kailangang pasanin lahat. Sayawan mo lang. Araw-araw, pinipili niyang ngumiti. Pinipili niyang gumalaw. Pinipili niyang mabuhay ng may pasasalamat. Kung kaya ni Lola Basya na manatiling masigla sa edad na 70, kaya rin natin, basta magsimula tayo ngayon. Hindi kailangang maging perpekto. Ang mahalaga, may disiplina, may sigla, at may saya. Kasi ang tunay na kabataan, hindi nasusukat sa edad, nasusukat sa galaw ng puso at isip. Kaya tandaan mo, kung gusto mong humaba ang buhay mo, gayahin mo si Lola Basya. Sayawan mo ang problema at pasayahin mo ang bawat araw ng buhay mo. Like, share, subscribe, at i-comment mo na "Gusto kong maging katulad ni Lola Basya."